Nandito tayo ngayon kay Boss Ambet Bulaluan.
Ikaw, Trick, kuha pa ka na.
Ito nyo to guys, oh.
Oh, lagyan mo rito.
Laki, oh. Sipsipin natin yung bone marrow.
Di ito sana eh.
Sarap niya, no? Ito, meron ka na. Okay, sipsipan time.
Maganda to pag naikot. Teka.
Ito nyo to, oh.
Ako yun na yung pinaka-vlog ko, yung pinaka ano.
Grabe, solid.
Sige. Ito akin na to. Ikaw, kanin mo na yan. Ito may bawang sa ano.
Dami nga. Solid tong ah, karne ni Ambet.
Hindi, iba-iba talaga to.
Malambot.
Alam niyo ba, yung Boss Ambet, isa sa mga pinaka-classic to. Yung bulaluan ni Boss Ambet.
Mm.
Matagal na to since ano to.
Saan, tala, saan nakapwesto to dati pala?
Doon sa may ano, may pwesto siya. Yung una-una niyang pwesto, doon sa may Asuncion, sa may tapat ng seven eleven, tabi ng Putasan.
Ay, di, hawa mo. Anong taon? Anong year ngayon?
Matagal na nineties.
Hmm?
Iba yung gusto ko si Boss Ambet ang magsabi. Yun yung mga nakwento niya sa akin. Pero, di ba, hindi pa rin nagbabago ang lasa simula nineties to twenty twenty-five. Boss Ambet pa rin, di ba? Mas pinaano, malambot yung karne talaga, solid, di ba?
Ang lambot nung ano, malambot yung karne tol. Oo.
Kaya sa mga ano dyan, gustong umepte dyan, alam mo na kung saan ka pupunta. Basta Bulalo, sa Tondo, Boss Ambet ang pupunta mo dito sa may Asuncion.
Sobrang sarap, boss.